Gawin na natin itong do-it-yourself dishwashing liquid. Matagal na nga itong stock dito. Siguro nung katapusan pa ng July. Dahil di nga nagagawa at wala pang boteng paglalagyan, nabuksan na itong isang pack at ginamit na sa paghuhugas. Dalawang pack nga pala itong in-order ko sa TikTok. Bawat pack ay makagagawa ng 16 liters. Madali lang itong gawin sapagkat ihahalo na lamang ito sa tubig. Yung unang pack nga, dahil bawas na ng halos kalahati, inihalo ko na lang sa 8 liters na tubig na una ko nang ginawa. Ito ngang di pa bukas ay ihahalo ko naman sa 14 liters na tubig. At paghahaluin natin itong dalawang pinaghalo ko ng magkahiwalay. Tingnan natin mamaya kung ilan ang magagawa natin. Nag-decide nga akong gumawa ng dishwashing liquid para mas makatipid, lalo na may mga hugasin dito sa feeding room. At yung ilang bahagi naman ay ilalagay natin sa kantin. So heto na nga, matapos kong paghaluin at pinahinga saglit para mawala ang bula, isasalin na natin ito sa bote para ready nang gamitin. 2 galon nga ang aking nagawa at 17 na bote na tagi-isang litro ang laman. Ang paggawa nga ng dishwashing liquid sa tingin ko ay mabisang paraan upang makatipid at di rin maubusan ang gagamitin sa paghuhugas sa kusina. Siyempre pa, bentahe din na natuto pang gumawa ng dishwashing liquid. Kapag na-perfect at na-master na ang paggawa nito, pwede rin itong gawing pagkakitaan. So hindi lang 2 galon at 17 bote ang nagawa, meron pang 1 litrong bote na extra at yung naipon sa mangkok, yung tulo sa pagsalin. Mabango nga ito at malapot, siguradong mabula at makakalinis ng mga gamit sa kusina. Tara, subukan natin gamitin. Hugasan na natin itong aking mga ginamit sa paggawa. Mabula naman pala itong do-it-yourself dishwashing liquid at mabango din. Lemon scent din kasi ito. Sulit na sulit naman pala ang gamitin sa paghuhugas. So meron na nga tayong magagamit sa paghuhugas. Sa dami nito, aabutin din siguro ito ng hanggang 4 na buwan. Laking tipid talaga. Naipwesto na nga sa cabinet yung iba. At ngayon linisin naman natin itong sahig. Kapag nabasa kasi ito at naapakan ng maruming tsinelas o sapatos, mabilis ngang dumumi at manlagkit. So yun lang. Ito ang ating tip for the day. Gumawa ng dishwashing liquid para makatipid. Okay? Alright.